Good afternoon mga katornilyo. So, gagala muna kami mga katornilyo ng aking uh, dalawang anak. Oh, pati na kayo.
Hi, Mami!
Yan, ito si Ate Minmin, si Baby Boy, si Jim Jim.
So, gagala kami sa Santo Niño.
Oh, sa uh, sa gagala tayo saan?
Santo Niño.
Santo Niño, ha. Uh, shout out pala dyan sa aking misis dyan sa Jeddah, Saudi Arabia. Si Merly Milicio Piliartos. So, hi na kayo kay Mami.
Hi! Hello, Mami!
Hi Mami. Ha?
Hello, Mami! Hello, Mami!
Oh, mapapanood na kayo ni ano sa ni Mami, oh. Oh, bati na kayo kay Mami.
Hello, Mami! Hello, Mami!
Alin ang gusto mo diyan? Ito?
Hello. Police?
Oh, police.
Gusto na lang.
Ayan na lang.
Oo.
Boss, magkano daw dito, boss? Ito daw, ito, ito. Ito daw yung gusto niya.
one hundred lang siya.
Hmm?
Polis.
four hundred.
one hundred? one hundred. Sa'yo, men, nasaan?
Ah, Kuromi.
Saan? Ito daw, magkano daw to, boss?
Ano gusto mo sa dalawa? Ayan. Oh.
one hundred din to?
one fifty sir. Yan, sir. Hindi na po matatanggal yan.
Ayun, yung one hundred yun.
Opo, yung po kanina one hundred.
Hmm.
Kumusta nga po ito? Ito yung bestseller.
Uli mo na, Jim. Ito daw yung sa kanya. Hmm.
Bigyan mo si ate, tsaka yan, pwede yung babae, lalaki.
Hmm. Sige, mamili ka ng yun, sa'yo, pambabae.
Ito. Ilan, daddy? Ito, daddy. De.
Hmm.
Gusto mo, yan, o gusto mo rin ganyan.
Eh, gawin mo ng ano, anim na piraso. Dagdagan mo pa ng tatlo, mamili ka pa dyan.
Gusto mo pang basketball. Ito, tatlo na yun sa kanya.
Oh, gawin mo pa, gawin mo pa ng tatlo uli.
Tatlo ulit?
Oh, bali anim.
Isa na lang. Kulang.
Pili ka pa, gawin mo ng anim na piraso para ano.
Ano gusto mo yung character?
Ay, pa ulit?
Tatlo pa.
Gusto mo yung karakter?
Ilan na yan? Ilan na ba yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Oh, ay tama, sakto na, anim.
Ano, isa pa.
Diba? Sabi ko
Hmm.
Yung kay kuya, ilan na?
sa'yo.
Ayun. Pili ka pa, Jim. Gawin mo ring anim.
O kulay black.
Okay.
Ay, malaki to.
Ikaw na mamili yung anong gusto mong kulay.
Yan, o, dito ka pumili. Sige.
Bilisan mo.
Oo. Kung anong gusto mo. O, isa pa. O.
May ano kayo dito, boss? Uniform?
Kanino?
Sa kanilang dalawa.
Meron.
Magkano yung short?
Depende sa, ano. Yan, gusto mo yan? Ay, ito, kasya-kasya sa kanya to.
May bagong uniform ka na at saka mga damit.
Oh.
Saan galing? Yan.
Yan lang, dyan lang sa may, ano, ba, ba, sa unahan ng Bagbagin.
Kailangan gwapo ka. Ah, dyan lang pala.
Uh, sa boundary ng ano, ng Bagumbong Dulo, sakop pa rin ng Bagumbong Dulo.
Oo.
Sa may hulo, malapit.
Oh, sa kantin na.
Ayan. O, ayan, mapapanood ka na ni mami mo sa ano, Jeddah.
Ana, si Dede si ate.
Mm. Oh.
Teo, kuya.
Oh, ay, ano ka na, ganyan ka na, ikaw na. Oh, ayan na, alam mo, ay mami.
<laughs> Dalawa niyan.
Oh, dalawa niyan, kasama pares na.
Oo, sinabi ko.
Parang hindi, parang maliit, hindi ba?
Tama lang yan. Kung gusto mo, lal.
Medyo, medyo dagdagan mo ng ano para may allowance ba?
Para may allowance.
Baka mahirapan siya magkilos-kilos eh.
Oh, sige, sige.
Uh, at saka si Ate Minmin din, kahit isang pares, marami pa naman siya eh. Medyo ma, ano, maluwag. Oh, yan. Oh, pogi. Hmm.
Ayo, size ten nga siya.
Okay yan, yan, ganyan. Okay na yan.
No.
At saka yung short. Bali, de, ano niya, dalawang pares.
Oo.
Isang pares naman dito kay ate.
Yan.
So, may mga bagong damit na kayo at uniform, ha? O, hi muna kayo kay mami, o, babatin nyo.
Hello, Mami.
Hmm.
Hi.
Mapapanood niyo yun sa Jeddah. O, yan naman si kuya, yung tindero dito.
Hello po. Galing din ako dyan sa, bro, sa Saudi.
Mayari dito sa ano, damitan. O.
Kailangan maganda yung bigay ko ano.
Min. O, yan.
Ano yung buhok nila?
May mga kasama pang mga damit yan bukod dyan sa uniform.
Huwag na ako din.
Damit, short, doon, nandun.
Ano size yan?
Mga taga-anim na piraso.
Oh, pakita mo kay kuya, ay tatay kung okay lang.
O, oh, yan, o, yan. Makikita na ni mami.
Okay na yan, laki.
Okay. Okay na yan, malaki. Medyo malaki-laki naman eh.
Okay na yan, no? Oh.
Okay.
Oh, yung palda naman.
O, yung palda naman.
Ah. Kasi kapag may jumper yan, hindi mahulog yung palda mo.
O, merong ano siya eh, merong
May jumper. Oh, tama lang nga ba, kuya?
pera. O, tama lang yan.
No?
Ano yan?
Kahit sa
Okay.
Pani.
O. Okay na yan, sige. Ito na yung napili mo, pulis. O, yan, lahat yan.
so, one, two, three, four, five.
O. O, okay na.
Mura.
Ayan. O, so, yan na lahat. Pati uniform.
Plus
O, may mga bagong damit na kayo at uniform, ha.
one hundred.
O, yan. O, mapapanood na kayo ni mami mo. Yung sa'yo dyan. O, yan. Remote, laruan. Sa'yo, minsan sa'yo. Turo. Magkano daw yun, te?
Ganon.
Oo.
Ajirin!
Sige, ilapag ko muna to, ha. Yan bang gusto mo? Pili ka na.
Ayan.
Ito, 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 ito. Ayan daw.
Um,
Tatanong natin kung magkano. Ito, te, magkano daw to?
Pero magkano ba yung sasakyan?
Ito, ito, ito.
Ito.
five eighty.
five eighty. Ayun. Saan dyan? Turo mo.
Tanong ko lang.
Tingnan mo na lang to. O, yun kay ano. O, yan. O, yun na sa'yo, yun, yun. Hi na kayo kay mami. Hi kay mami.
Hello, Mommy.
Order pa ako mga katornilyo.
Hi, Mommy.
Ah, yan na. Yan na tayo.
Yan.